Ito ngayon, how do we do this na kumbaga mabibigyan agad natin ng instant solution itong inilalapit tungkol doon sa mister niyang sweet na sweet. At edited daw yung video. Mga netizen, tingnan natin.
Gano'n mo ka man.
Sobra-sobra.
Text man.
Text man.
Promise.
Promise.
Cross my heart.
Cross my heart.
Mag-isa.
It's a strange, strange feeling, one I'm sure you know. It's a certain heartstring that pulls when you go. When the leaves turn orange, I'll still be here alone. 'Cause this place I'm living, it's not home when you go. When winter comes, I fade
Ayan, edited ba yan? Edited daw yan eh. Yan, edited? Oh, ayan pa. Sige nga. Ayan pa. Okay, stop. Lipat na. Okay, medyo masagwa. Kayo na po mga netizen ang mag-uhusga kung talagang edited ba yan o hindi. Pero gayon pa man, bigyan natin siya ng tinatawag na benefit of the doubt na baka nga yung iba doon. Pero alin doon yung inedit ni Missus Kasi si Missus ang nagpasa niya sa atin. Madam Lulu Betores, O F W all the way from Hong Kong. Madam, magandang umaga po.
Magandang umaga din po, sir, pati sa inyong mga staff po.
Ma'am, paano po napasa kamay niyo itong uh, video at uh, yung mga litrato ni Mister at nung kanyang uh, other woman?
May nag-send lang po sa akin, sinabi sa akin na inutusan lang daw po siya na isend sa akin po. Di ko po alam kung sino nag-utos sa kanya, lalaki daw po nag-utos sa kanya po.
Ah, nagmalasakit po sa inyo.
Opo.
Okay, eh sino naman po yung si girl dyan sa video?
Si Hilda Getalado po, yung babae po.
Ano pang trabaho ni Madam Hilda?
Same po silang tambay.
Tambay!
Nung nasa Samar po, opo, opo.
Tito, tambay-tambay. O eh, sino nagsusuporta sa kanilang mga araw-araw ng pangangailangan? Ikaw?
Sir, nagpapadala po ako dyan sa asawa ko po.
Magkano?
Kasi po ano, nung umuwi po siya, ginamit niya po yung pera na pambintana po sana namin, pinamasahe po niya. Nung December po umuwi yan. Tapos nung ano po, January, nagpadala din po ako. Last month din po nagpadala ako. Pinangtubos dun sa bracelet. Yung bracelet po, sabi niya, kaya sinanla niya nung December, pang ano daw po niya, pang ano ng baboy, magbibiig daw kasi wala siyang ginagawa. Kaya inokay ko po para wala siyang masabi sa akin. Eh di ko naman po alam na ganun ang ano, ang nang ginagawa niya.
So yung panggawa ng bintana, pambili ng biik, pinantustos lang niya doon sa kanyang bisyo ng pambababae.
Ewan ko po sa kanya, sir, kasi po pag tinatanong ko siya, lagi lang ang sagot sa akin, matagal na silang wala. Ganun lang po ang ano niya, ang sinasabi.
Now ngayon, magsasama sa ni Persa kayo ni Tommy kasi pareho kayo niloko.
Opo. Opo.
Tama. Sir Jeffrey, Ngayon, bakit ka nakipagkabit kay Hilda?
Oo, sir. Parang ano lang din yan, sir. Kumbaga, siyempre, kay lalaki lang tayo. Parang matukso lang din, sir.
Ma'am Lulu, gusto niyo pong kausapin si Jeffrey?
Hello po, sir. Ayoko po, sir. Ayoko kasi mamaya anuhin na naman ako niyan kasi ang dami ko ng sakripisyo sa kanya, sir. Ganito lang ang isusukli sa akin. Hindi niya alam ang ano hirap ko dito. Lagi ko siyang iniisip. Mas binibigyan ko pa siya oras kaysa sa anak namin. Tapos ganito lang ang ginaganti sa akin.
Jeffrey, gusto niyo pong kausapin si Ma'am Lulu, Sir Jeffrey?
Opo, Sir Idol. Ayaw ko na rin, ano, sir, kasi pag nag-ano yan, parang mas ano niya yung mga magulang niya, hindi naniniwala sa akin kung ano mang mga sinasabi ko sa kanya eh.
Eh, sino pa maniniwala sa'yo? Eh, salawahan ka, kahit na sino siguro, eh, mag-alanganin sa'yo.
Hindi eh, ngayon lang naman, ngayon lang naman ako nagkaganito, sir. Inaamin ko po, nagkasala po ako, pero ngayon lang naman yon.
Kung inaamin mo at nagkasala ka at ngayon lang, then prove to her na karapat dapat kang patawarin at hindi mo na ulitin. Yun yung ibig sabihin ni Missus Oh,
Oo naman, sir. Oo, pwede naman, sir. Kaso ayaw din daw, nga, kausapin niya ako eh. Ayaw na, na, ayaw na rin daw niya eh.
sir, sometimes it takes time. Siguro, depende dun sa iyong pakiusap. Baka naman ikaw pang matapang, samantalang ikaw naman may kasalanan. Alam mo, di ba?
Hindi naman, sir. Hindi naman po ako ganon.
Ma'am Lulu, first time lang daw magawa to ni Jeffrey.
Opo, for the first time, sir. Kaya hindi ko, hindi ko po akalain na gagawin niya sa akin yan, sir. Kasi kahit walang trabaho yan, sir, sinasabi ko sa kanya, okay lang, okay lang na walang, wala kang trabaho, basta wag mo akong bigyan ng sama ng loob. Sabi ko sa kanya, sir, oo nang oo, pero yan naman po ang ginawa sa akin.
Pero maraming beses na siguro may mga eksena yung nakita sa video na palagi sila magkasama ni Hilda.
Pag ano po, tinatawagan ko yan, sir, laging ano, ano, wala po yung signal. Sabi niya, walang signal. Tapos sabi niya, sabi ko mag-online naman, mag-online ka naman. Sabi ko, puro po yun ang sinasabi niya, mahina daw ang signal eh. Ay, ang lakas-lakas naman po ng signal doon kasi nakaka-online naman po yung mga kapatid niya kahit walang load.
Ah, Tommy, now, si Hilda po at kayo may anak.
Po, sir. Opo, dalawa po.
Ano pong sinabi ni Hilda?
Sabi ko niya sa akin na hindi na niya ako mahal.
Okay, ano pong plano nyo ngayon, sir?
Eh, kinapili ko siya, sir. Sabi niya, mas mahal na niya yung lalaki.
Nako po, masakit po yun. Pero it's very unfortunate, sasabihin ko na sa inyo, sir, ah, hindi nyo siya pwedeng idemanda dahil hindi naman kayo kasal ni Hilda.
Opo.
However, kung siya po ay ah, naging pabaya o inabando na kayo at hindi po nagsusuporta para sa bata o nag-aalaga sa mga bata, pwede niyo po siyang mademanda doon sa pabaya.
Eh, sir, eh, iniiwanan po yung mga anak namin para makipagkita sa lalaki.
Ilang taon po yung mga baby niyo?
Yung panganay ko po, siyam. Pangalawa, anim.
Doon po sa six years old, dahil naging salawaan siya at nagpakita ho ng kalaswaan, pwede natin ilakad sa korte na maisalin po yung kustodiya sa iyo kasi karapat dapat po kayo maging tatay itong mga bata at Uh, I don't think na itong si girlfriend mo ay karapat-dapat na maging nanay.
Opo.
Yung sa nine years old, papipiliin.
Opo.
So, andyan po kay, si uh, Hilda, kailangan kailangan makipag-usap.
Opo, ayaw po.
Ano pong trabaho ni Hilda? Wala, ano?
Wala po.
Kayo po, anong trabaho niyo, sir?
Pamiling driver po, sir.
Sige. Kayong dalawa po ni Ma'am Lulu, magsasanib puwersa, tutulungan po namin kayo pareho para makakuha po kayo ng hustisya.
Opo.
Ano po?
Opo, sir.
Okay. Sa muli, uh, Sir Jeffrey, maraming salamat po at huwag niyo ibaba ang telepono. Kakausapin po namin kayo at uh, tingnan namin kung ano pong pwede maitulong namin. Sir Tommy, last na lang po, Sir Tommy, ano pong plano nyo?
Eh, gusto mo kunin yung mga bata doon sa side nila.
Sige po. Yun nga po ang gagawin natin. Kasi meron po tayong batas na pag nagkahiwalay yung mag-asawa below seven sa nanay. seven and above, magdidesisyon yung mga bata. But this is a unique case. Kasi nga po, si uh, live-in partner mo, eh nagloko at nagpapakita ng kalasuan. So, she's not a good example para sa inyong mga anak.
Opo.
At hindi maganda na makikita ng anak ninyo, mga anak ninyo, na yung kanilang nanay ay salawahan. So, hindi maganda sa kanilang growth yan and development. So, yan po ay gagamitin ng korte para sila ay makapagdesisyon na para pabor sa inyo. Okay, sir?
Opo.
Sir, salamat po again, sir, ha?
Ah, sir, pwede magawa kasi namatay yung nanay ko ngayon lang eh.
Ano po, sir?
Namatay po yung nanay ko ngayon lang.
Nakikiramay po kami. Sige, sir, tutulong po kami. Nasaan po ngayon nakabulo si nanay?
Sa Samar po.
Sige, ano pong balak nyo? Okay.
Yung balak po namin umuwi yung kakapatid eh.
Sige, tutulungan ko po kayo, sir. Pamasayan ko kayo kung ano po narapat gawin para makauwi kayo ng probinsya at makita niyo po yung inyong nanay, yung kanyang mga labi. Ano po?
Opo.
Kung ano po yung pwede namin maitulong po sa family niyo, sir, gagawin ko po yan, sir, ha?
Opo, salamat po, sir.
Huwag mo ibaba ang telepono, sir. Kakausapin kayo para sa ayuda na ibibigay po namin, ha, sir?
Opo.
Magandang umaga po, sir. God bless po.
Ah, magandang umaga po, sir.
Ma'am Lulu, ano pong balak nyo ngayon, madam?
Hello po, sir. Makulong na lang po silang dalawa ng babae kung pwede po.
Okay, tawagan mo si Attorney Gary. Tingnan natin kung is this something na pwede na natin gamitin sa korte base doon sa video na nakita natin na naghalikan at nakahubad pa itong si uh, Jeffrey. Jeffrey,
Sir, idol.
bakit ka kasi eh, gumawa ng ganitong katarantaduhan at pinagmalaki mo pa sa pamagitan ng video na ikaw ay nakikipaghalikan at nangako ka pa ng langit lang?
Eh, hindi, sir, eh, hindi po. Eh, sir, eh, may pagpaliwanag lang pa ako. Hindi po kami ah, nag-upload noon. May nag-ano po sa ano namin. Tapos yung po nag nagsira sa amin, sir.
Kaya nga, bakit ka kasi pumayag na bibidyohan kayo ng iyong uh, kabit habang gumagawa kayo ng kabalastugan?
Ano lang naman yun, sir, yung parang naghalikan lang kami sa loob ng kwarto, ganun lang po yun.
Ah, naghalikan lang. Eh, sino yung kumukuha ng video habang kayo naghalikan?
Kami din, parang inano lang namin yung cellphone, ano, idol.
Ah, dalawa kayo. Okay, dalawa lang kayong kumuha ng picture.
Opo, opo, opo.
Eh, yung nakaposing ka, profile na hubot-hubad ka, tapos yung binti lang ni Miss nakatakip sa harap mo.
Opo.
Sino kumuha?
Ganun lang din po, may, sir, kami lang din po. Kaming dalawa lang kasi inano lang yung cellphone, yung parang may, ter- may five seconds, ganon.
Five seconds, may timer.
Opo.
Okay.
So, pagkatapos ng picture niyan, ano mga pinanggagawa nyo?
Wala, parang gano'n lang. Nag, nag-ano lang kami doon, nagharutan lang gano'n.
Nagharutan lang. Ma- ma- ma-
Oh, pero may nangyari na sa amin ng ano, boss, gano'n.
mga ilang beses nang may nangyari sa inyo?
Hindi naman asin yung ano yan, araw-araw. Eh, pag gusto lang namin makita, gano'n.
Okay. Pero sa tansya mo, mga ilang beses na?
Tatlo po, boss, tatlo.
Ilang taon na ba kayo magkarelasyon ni uh, Hilda?
Nung ano lang po, bago lang po, idol.
Mga ilang taon na?
Wala pang taon ma, idol, mga ano lang kasi yung, kumbaga, nung nan- nasa Isabela po ako, magka-chat lang kami noon.
Tatlong beses na kayo nag... Yun lang.
Opo, sa, nag-ano lang po kami sa, pa, ano, yung parang hotel, gano'n. Tatlong beses lang po yun.
Lahat yun sa hotel.
Opo.
Eh yung mga alikan nyo, tapos may picture ka pa, kayong dalawa, saan yung hotel yon?
Opo, sir, opo. Namin ko po.
Ah, okay. At least inamin mo yan. Bilib ako dyan.
Opo.
Matapang ka. So ngayon, uh, sir, saan kayo kumukuha ng pang-motel? Eh, wala ka ng trabaho at wala naman trabaho si Hilda. Saan galing pera?
Hindi po, sir, minsan pag ano, may ano po ako dito, na ano po ako ng mga ano dito. Minsan mingi po ako sa kapatid ko, gano'n. At saka mura lang, mura lang po naman, idol eh.
Humingi ka sa kapatid mo. Magka, magkano ba yung motel kung matanong ko lamang?
Ano lang po yun, sa totoo lang, idol, sabihin ko sa ano, eight hundred lang po yun, ano yan, twenty-four hours.
Eh, ano naman kinakain nyo doon? Siyempre, may pagkain yun. Dapat, magkano?
Hindi oh, ano po, idol, minsan bumili lang kami ng tag isang kanin, tapos ulam, gano'n lang, isang putahe lang. Kasi minsan umuwi naman kami, di naman yung asin, matagal kami doon eh.
Ano naman po tayo, halimbawa?
Ano po yung nilagang, ano, baka pa o baboy ko, gano'n lang.
Nilagang baka baboy, tapos one rice lang, hindi unli rice.
Opo, tag, opo, tag isa lang po.
Ah, okay. Tapos, may, may, ano pa?
Kasi, kasi idol, umuwi, umuwi naman kami eh. Hindi naman yung halimbawa ng mga dalawang oras lang kami nagkikita, gano'n, tapos umuwi na kami.
Eh, sabi mo twenty-four hours. So, dalawang oras lang.
Hindi po, oh, yun nga yung ano nga, sir, yung eight hundred po, twenty-four hours yun. Pero hindi kami nagto twenty-four hours.
So, kung eight hundred plus pagkain nyo, magkano yung pagkain nyo dalawa?
Eh, minsan dalawang daan lang, ano, idol.
So, one thousand. Eh, kanino galing one thousand?
Opo, opo. Sa minsan, nag-ano, pag halimbawa, kulang yung budget, budget ko kasi gusto niya, ano, makita kami yun. Siya na lang nag-ano minsan, naghahati kami.
Sinong uh, bumibili ng uh, robust?
Wala po, ma'am. Ano, sir, wala po akong ginagamit na gano'n.
Ay, hindi pa kailangan.
Opo.
Eh, buti, di mo nabubuntis.
Hindi po, ano, hindi po, idol, hindi po.
Gumagamit ka ng rubber para sa protection mo rin.
Opo. Pero yung ano, hindi po ako nag-ano.
Hindi ka gumagamit ng condom. Hindi nga, seryoso. Dapat gumagamit ka. Safe sex ang tawag niya.
Eh, kasi yung, wala po, wala po, ano, idol.
Wala na. Okay. Sa sandali.
Withdrawal lang po minsan.
<laughs> No, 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 no.
Withdrawal lang. Okay, sige.
Opo.
Eh, para maliwanag tayo. Gusto ko magbigay ka ng dalawang mensahe. Una, magbigay ka ng mensahe dito kay uh, Lulu.
Una po, idol, eh, nag-ano po ako sa kanya, na sorry kung ano mga, mga nagawa ko sa kanya. Kasi ano lang naman yun eh, kung parang na ano lang ako, si lalaki lang naman ako, di ba? Tsaka malayo siya. Parang nagawa ko lang naman yung, kasi ganun nga.
Lalaki ka lang.
Oh, okay.
Opo.
Sir Jeffrey, pwede ka bang magbigay ngayon ng uh, mensahe kay Sir uh, Tommy?
Ang ano ko lang doon, sir, mensahe ko lang, dapat hindi na siya nagpaano doon, nag, uh, nag, nagsusulsol din sa asawa, hindi siya nakikisawsaw. Kung ano mga ano ng asawa ko, dapat hindi siya ganun.
Ibig sabihin, dapat huwag siya magsanib puwersa sa misis mo para idemanda kayo dalawa ni, ni uh, Hilda.
Oo. Hindi, oh, masaya ko na siya, sir. Opo, kasi yun lang naman, si misis ko, okay naman yun na ano, yung lalaki na lang yung sobrang ano talaga.
Yung lalaki talagang atribido, parang ganon.
Opo, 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 idol, opo. Kasi gusto niya talaga ipakulong ako kasi ganun daw, kasi ayaw na ng asawa niya sa kanya, kaya ganun siya.
Dapat huwag ka na lang pansinin. Yung mga ginawa mo, huwag lang pansinin.
Opo, opo.
Okay.
Kasi siya talagang ano daw, kasi si misis hindi naman mag-ano doon kung ano talaga. Kasi lagi naman sila magkakachat eh, lagi yun ang nag-ano siguro eh.
Ah, so ibig sabihin, kung hindi nagsulsul itong si uh, uh, Tommy, eh, wala sanang problema kay misis.
Yung Tommy, yung Tommy talaga, opo. Wala, walang problema sana yun. Kasi ang alam ko siyang nagmamatigas yung Tommy na yan eh.
Oo.
Kasi hindi niya matanggap na ayaw na ng asawa sa kanya.
Okay. So galit na galit ka ngayon kay Tommy.
Hindi naman sa ano, sir, pero nag-ano lang ako, nagsasabi lang ng totoo kasi hindi sana hantong sa ganito kung hindi rin siya nakikipag-ano sa misis ko.
Okay. So meron ka ba mensahe sa mga netizen na nanonood ngayon sa amin lahat? Kung meron mang dapat kami matutunan dito, pwede? Sige, magmensahe po kay sir.
Ang ano ko lang dito, kung mensahe ko lang sa mga ano, sir, eh, patawarin sana nila ako kasi nagawa ko ang ganon. Lalaki lang naman ako. At saka hindi ko naman po ulitin na eh. Ngayon lang din ang nangyari ang ganito, sir eh.
Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy.
Okay, nakamonitor ka kanina pa, tama?
Yes, sir. Tama po, Sir Raffy.
Okay, so may kaso ba dito si uh, Sir uh, Jeffrey?
Well, uh, if I was correct in listening, sir, no, si Sir Jeffrey, kasal po siyang lalaki. Am I correct, sir?
Right. At inamin niya tatlong beses sila nag at nagmotel.
Or, tapos, yes, sir. Yes, sir. Yun nga. Bigay na bigay po siya nung tinanong niyo na tatlong beses lang daw. So, at least may three counts tayo dito ng tinatawag nating concubinage, Sir Raffy.
Mm-hmm. Okay.
And ang masama po dito, uh, against your advice na lagi niyong ina-advise sa mga netizens, binivideo niya pa, Sir Raffy. So aside sa three counts ng concubinage, kada video or picture material is another count of anti-voyeurism law, Sir Raffy.
Naku po, ang dami palang kaso, patong-patong. Kung pagsamasamahin, mga ilan?
Yes, sir. Sa three counts pa lang po ng ating concubinage, meron na tayong around twelve years, Sir Raffy. And then mas mahaba po ang ating anti-voyeurism law dahil nakita ko may video at at least may isang picture, ibibigay na lang natin sa around sixteen years ang kanyang pagkakakulong total.
Patay kang bata ka ngayon. Okay, sige. Swak na swak na. Attorney Garrett, maraming salamat ha. Sir Jeffrey, pinagsisisihan mo ba itong nangyari ngayon at uh, itong...
Sir.
Uh...
Opo naman, sir, kasi alam ko, eh, kasalanan talaga, malaking kasalanan yun eh.
Halimbawa, sir, eh, ito pong si Hilda ay nakipagbalikan sa'yo. Ano sasabihin mo sa kanya?
Hindi na siguro, sir eh.
Hindi na.
Oo.
Okay. At si Missus ay mahal mo pa rin.
Oo naman, idol.
O sige, pwede ba sabihin mo kay Missus na nakikinig siya ngayon, magbigay ka naman ng mga sweet na mga pananalita na I, I want you to be sincere. Seryoso, sige po. Yung bang para mapagaan yung kanyang kalooban. Sige na sir, please.
Eh, Lolo, kung kung may, mga, na, may mga nagawa ko sa'yo na ano, hindi mo nagustuhan, dapat hindi hindi mo agad nag-ano kung talagang mahal mo talaga ako. Kaso anong ginawa mo, nangyari ng ganito. At saka kung hindi lang dahil dun sa lalaki na yan na inano mo, wala siguro sa gan hindi sana hahantong sa ganito eh.
Okay. Tama na sir, tama na sir.
Oh, alam ko na.
Ayoko, nanunumbat ka. Imbis na magpapakumbaba ka, nanunumbat ka. Sige po, eh, anyway sir, tingnan na natin kung uh, makakapagsalita ka pa ng gano'n kapag nasa korte na yung kaso. Salamat po Sir Jeffrey sa time na binigyan niyo sa amin, Sir Jeffrey. Ma'am Lulu, huwag niyo po ibababa ang telepono. Uh, kakausapin po kayo ng mga staff para doon po sa tulong na ibibigay po namin sa inyo. Ano po, ma'am, ha?
Salamat po, sir. Maraming maraming salamat po.
Okay. Magandang hapon po, madam. Ingat po kayo dyan sa Hong Kong. God bless po. Thank you po sa inyong lahat. Dahil po sa inyo, sa inyo pong tiwala, lumalakas at lumalaki po ang ating programang Wanted sa Radyo. Kung wala po kayo, wala pong Wanted sa Radyo, wala pong Raffy Tulfo. At yung inyo pong pag-join sa ating samahan, R T I A, YouTube channel, malaking bagay po ito na nagiging daan upang yung mga kaso at problema na inilalapit po sa atin nabibigyan ng solusyon. Kumikilos po ang mga kinaukulan dahil nakita po nila yung puwersa natin na hindi nila basta-basta pwede ma-disregard yung puwersa na meron po tayo. We have the power, we have the strength. In numbers, we have strength. Naobliga po silang umaksyon because they know na tayo po'y solid, buong buo po tayo na para kapag halimbawa hindi sila umaksyon, babalikan natin sila at meron silang kalalagyan sa numerong meron tayo. nineteen million subscribers na po tayo. Saludo po ako sa inyong lahat. Salamat po.
Mga kapatid, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all, para lagi po kayong nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel.